Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Alamin po natin bakit kayo ang dapat iboto. Bakit yung party list po ninyo ang dapat iboto nitong darating na May 12, 2025 elections. Kaupong.
Okay, salamat po. Unang-una po, ibig ko munang ipaalam sa kanila yung aking pang mga proyekto at gagawin sa susunod na Kongreso. Nito pong December 2024, tayo po ay naghahain ng resolusyon na nag-aatas sa Secretary ng Department of Health na tanggalin na po yung purchase slip booklet na pag tayo ay bumibili ng medisina. At tayo naman po ay pinagbigyan ng ating secretary. Nag-issue po siya ng Administrative Order 2024-0017 na hindi na po kailangan ipresenta ng mga senior citizens ang kanilang purchase slip booklet tuwing bibili po ng medisina. So wala na po yon, hindi na kailangan hanapin pa ng botika yung kanilang purchase slip booklet dahil kadalasan po yan ay naiwawala o nalilimutan ng ating mga seniors. Malaking ginhawa po yan. Yan po ay nagawa na natin paraan na maging hindi na i-require ng mga botika. Pero yan po ay gagawin nating batas sa susunod na taon para po maging permanente na na wala na tayong purchase slip booklet at isasama na natin dyan yung ating sa groceries. Para po wala na po ika nga hinihingi pang pa-booklet sa mga senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!